Mainit! <laughs> At nasa tabing dagat kami dito sa San Juan, dito sa La Union. And as you can see, maraming mga bata, maraming mga tao ngayon, no, na nag-e-enjoy lang under this heat of a sun. O, di ba? At kahit nandito nga sa tabing dagat, merong mga binibenta na accessories at itong aking tayo sa dagat. Dito na tayo sa dagat. Nasa gitna tayo ngayon ng tinatawag nilang man-made forest dito sa La Union. Ayan, nakikita nyo naman, punong-puno ng mga puno. <laughs> Ito mga puno na ito, mga ano yan, tanim lang ng mga residente dito. Ayan. Tapos ayan, ang ganda lang ng view, fresh air. Pwede kang magnilay-nilay, lakad lang sa side.